Matapos bigyan ng bagong liderato ang P T V four o People's Television Network, all will be well ang tanging pagtitiyak na mensahe ni General Manager Antonio Toby Nebrida Junior sa mga kawani ng naturang ahensya. Sa kanyang unang talumpati bilang General Manager, binigyang diin ni Nebrida na business as usual ang estasyon sa kabila ng kontrobersyal na pagpapalit liderato nito. Kaugnay niya, nangako rin si Nebrida na makikinig siya sa mga kawani ng P T V at sisiguraduhin kakausapin ang mga senior officers upang kumustahin ang estado ng estasyon. Opisyal nang nanumpa si Nebrida nitong Martes kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil bilang bagong P T V General Manager.
Huwag mag-alala because I hear you. I hear you from the lens and from the ears of someone who worked with you, who was literally in the trenches of Pinatubo, Mayon Volcano. Kilala ninyo kung sino-sino kayong nasa gitna ng bundok, sa Kiangan, nagbabakbakan tayo sa Mindanao. I hear you, and I will listen. And hopefully in the next few days, uh, I will be able to meet with each and every one of our senior leaders, yung mga hepe ng ating mga operating units, to give me a broad brushstroke of what it is you're doing so that we can situate ourselves where we are and we can move forward together.